So, ayan yung Ayala property naman daw guys sa may-ari. $500 per person per night.
Early your lunch at the beach, okay?
Yan.
So you may go down first kindly, okay?
Dito na tayo sa Umbrella Beach, guys.
So do we need the shoes or slipper because that part it's rocky before we reach the beach area.
Okay, so we have to wear our shoes.
Thank you.
So yan guys, kaya tinawag siyang Payong Payong Beach or Umbrella Beach dahil nga parang mga folded umbrellas yung mga rock formation.
Lampas koy. Sige, sige.
Yan guys, so for our third stop, nandito na tayo sa Payong Payong Beach or Umbrella Beach. Ayan, dito yung ating sinakyan. Tapos, eto siya. Yung mga kasama natin. Ayan. Welcome to Payong Payong Beach. Kaya daw Payong Payong Beach kasi sabi, yung mga rock formation, parang mga umbrella na nakatupi. Kaya Payong Payong Beach. So, let's go guys! Magti-TikTok daw kami doon, oh. Ganda!
2, 3, go.
Welcome, Payong Payong Beach!
Nice. Alright.
Nakawishes ako sa inyo! Pwesto! Ay, dito dito, sa'yo yan eh. Dito. Hiling ka?
2, 3. Ay, mali. <laughs> Okay, ilang ulit ba yan?
<laughs> Ayan guys, kakain na tayo dito. Let's go! Hello, Umbrella Beach!
Tara, let's kuha na tayo. Laki ng plato.
Dito sa likod.
Kain po tayo.